Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Ngayon po, pag-usapan po natin mga katambay ang isang ground o para ma-impeach ang ating Pangulo ayon sa balita at nagsalita ang isang abogado. Ito po, pakinggan po natin at magbigay po tayo ng komento mga katambay. Set up ko lang po.
Gaano nga ba kahalagang malaman ng publiko ang tunay na lagay ng kalusugan ng mga iniluklok nilang opisyal sa gobyerno, partikular na po ang Pangulo ng bansa? Ayon nga sa isang abogado, karapatan ng taong bayang maging informed sa totoo at kasalukuyang mental at health status ng presidente. Ang buong detalye sa report ni Angel Pastor.
Culpable violation ng ating saligang batas is one of the grounds for impeachment.
Karapatan ng taong bayan na malaman ang mental at health situation ng presidente. Sinabi ni Attorney Mark Tolentino na maaring maging ground for impeachment ito sakaling tumanggi ang Pangulo na ipaalam ang kanyang health status sa publiko. Mababasa sa Article 7, Section 12 ng 1987 Constitution na kung may malubhang sakit ang Pangulo, kinakailangang ipaalam sa publiko ang kanyang kalagayan sa kalusugan. Ang mga miyembro ng gabinete na responsable sa national security at foreign relations, pati na ang Chief of Staff of the Armed Forces of the Philippines, ay hindi dapat pigilang magkaroon ng access sa Pangulo sa panahon ng kanyang karamdaman. Sa isang pagtitipon sa Davao City nitong linggo, isiniwalat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na si Pangulong Bongbong Marcos ay isang drug addict. Ani Tolentino, dapat sagutin ng Pangulo sa isang proper forum ang mga alegasyon ni Duterte para matapos na ang mga haka-haka kung may health o drug issue ba siya.
Ang presidente ng Pilipinas, may tinatawag tayong public trust issues, yung tinatawag na sovereignty resides from the people and all government authority emanates from them. Ibig sabihin, pinagkatiwala lang ng taong bayan yung opisina ng Malacanang.
Tama.
So dahil pinagkatiwala lang ng taong bayan yan, may karapatan ang taong bayan malaman kung yung driver natin, ating gobyerno, yung government leader natin, lalo na president, tama pa ba kanyang pag-iisip niya? May sakit ba siya? Wala ba siyang sakit?
Kung tumanggi naman ang Pangulo na isapubliko ang kanyang kalusugan, maaaring mag-file ng petition for mandamus ang publiko para magsagawa ng drug test ang Pangulo.
Mag-drug test siya, in open, live yan, dapat na hindi pwedeng hocus-pocus yung drug test. Kailangan full transparency para malaman natin kung wala ba talaga siyang drug issues.
Bago naman lumipad patungong Vietnam si PBBM, ay sinagot niya ito at sinabing maaring epekto lang ng fentanyl ang mga alegasyon ni FPRRD. Para sa Diyos at Pilipinas Kong Mahal, Angel.
Ayan po, expert na po ang nagsalita, mga katambay, lalo sa batas, isang abogado. Talaga pong malaki po ang gampanin at tungkulin ng ating Pangulo para ilathala sa ating mga Pilipino ang kanyang kalagayan, lalo ang kanyang kalusugan at ang lalong number one issue na binabato sa kanya. Hindi lang basta pangkaraniwang mamamayan ang nag-issue sa kanya, ang nagparatang ang dating Pangulong Duterte. Kailangan niyang ilathala sa atin at ibigay ang katotohanan na yung paratang ng ating dating Pangulong Duterte ay siya isang addicted at drug addict, di umano, di po ba? Kaya po karapatan po ng mamamayan dahil tayo ang nagbigay ng trabaho, nagluklok sa kanya bilang siya'y maging presidente ng ating bansa. At karapatan din natin bilang tayo ang kanyang mga boss at siya'y trabahante lang natin ayon sa konstitusyon ng mandato ng Pilipinas. Abay, ilatag niyo po, Mr. President, sa amin ang inyong kalagayan ng totoong inyong health issue, lalong-lalo na sa paggamit ng drugs na sinasabi ng dating Pangulong Duterte. Yan po ay iintayin po namin yan, Mr. President. Dahil nung kayo po ay paalis, narinig namin sa media na hindi nyo tamang sinagot, hindi nyo direct na sinagot ang paratang sa inyo ng dating Presidente Rodrigo Duterte na kayo'y gumagamit ng droga. Ang inyong issue, ibinalik nyo po sa dating Pangulo dahil epekto ng fentanyl, kaya siya nagkaaganon. Pero yung tanong, hindi nyo po sinagot na direkta na kayo ay gumagamit ng droga, hindi nyo sinabi na hindi. Di po ba? Kaya ang mga taong bayan nag-iisip na may posibilidad di umano na totoo ang sinasabi ng Pangulong Duterte dahil sa ang Pangulong Duterte ay naging Pangulo at hindi basta-basta pangkaraniwang tao yan. May nalalaman po yan at meron po yang hawak di umano na matibay na ebidensya sa inyo, Mr. President. Dahil hindi magsasalita ang Pangulong Duterte kung wala siyang hawak na alas. Di po ba? Hindi maglalakas loob. Dahil kayo po ang presidente ngayon. Di po ba? Kaya, Mr. President, kailangan nyo pong gawin yan para sa amin, mga taong bayan. At hindi naman po kami aasa sa Kongreso at Senado na kayo'y ma-impeach. Dahil nakikita ho namin, di umano, ang sitwasyon po ng Senado at Senate, medyo lumalamang po ang pagkatig po sa inyo. Yumakampi po sa inyo lahat. Di umano, nakikita ng mamamayan at ni Kamano, ang komento ni Kamano, pati media, pumapabor po lagi sa inyo yata.
Mr. President, lahat po ng oposisyon sa ating bansa, di umano, eh, mukhang kasapi nyo na po yata sa inyong administrasyon, Mr. President. Pati di umano ang mga Makabayan Bloc, nasa inyo na rin po na nung panahon ng iyong ama ay sila ay nagpabagsak. At ngayon po ay kasapi nyo na rin po yata. At ganun din po ang mga oposisyon noong panahon ni PNoy, nasa inyo na rin po lahat. Kaya paano po aasa ang taong bayan kung sakaling dadaanin ng impeachment ang inyong napakalaking iskandalo ngayon sa ating bansa, ang paggamit nyo ng droga, eh parang malabo po yata na kayo ma-impeach sa Congress at Senado. Dahil unang-una, ang nakaupong speaker po doon ay ang inyong pinsan. At ang sa Senado, meron po kayong kapatid. Di po ba? Malabo po ma-impeach po yata kayo, Mr. President. Ang aasahan na lang ng taong bayan kami, eh yung sinasabi ni attorney na kayo po ay mandato na kailangan nyong gawin in public na kayo po ay magpa-drug test o blood test. Yan po ang kailangan po para maging fair po ang pananaw at ang pagtingin sa inyo ng taong bayan na kami, ang taong bayan, kami ang nagluklok sa inyo bilang kayo'y presidente. At yung kapangyarihan na nasa inyo ngayon, kaya po namin bawiin yun dahil kami po ang nagbigay sa inyo niyan, Mr. President. Kaya iintayin po namin ang inyong sagot at hindi po kami titigil, mga Pilipino, na magtanong at kalampagin po ang inyong health issue. Mahirap po ang aming kapitan, ang aming kapitang barko ay may diferensya at issue lalo sa droga. Mahirap po magpatakbo ng isang barko kung may diferensya ang kapitan. Di po ba mga katambay, mga kabayan? Kaya yan po eh hindi po natin pwedeng baliwalain ang issue ng kalusugan ng ating Pangulo, mga kababayan. Kaya sa pananaw ni Kamanong, ora mismo, sa lalong madaling panahon, putulin at bigyan na agad ng aksyon ng Pangulo ang paratang sa kanya ng ating dating Pangulong Duterte. Kung talaga siya'y walang itinatago, siya'y malinis, ipakita niya sa publiko na siya'y malinis at hindi siya gumagamit ng pinagbabawal na gamot na alam nating bawal na bawal, di po ba? Illegal at nakakasira ng ulo, kalusugan ng bawat Pilipino. Kaya po mga katambay, komento ni Kamanong, magpa-drug test na po kayo, Mr. President.
Muli po, si Kamanong, nag-iiwan po ng ganyan ang Pilipinas natin ngayon. Bagong Pilipinas, di po ba? <laughs> Kaya sa muli po, si Kamanong nag-iiwan po ng mahalin natin ating bansa, kaya natin ito. Tiis-tiis lang, may pag-asa pa tayo. Bye-bye. Paalam.